Mga ka-sports, nagbabalik tayo sa Seremban, Malaysia para sa FIBA U16 Women's Asia Cup Division A 2025. Isa sa pinakaabangan ay ang Philippine kontra Australia. Dalawang koponan na magkaibang magkaiba ng playing style. Ang Australia, kilalang powerhouse sa women's basketball dahil nga napakataas, malalaki at sobrang disiplinado sa sistema. Samantala ang Pilipinas, bagamat mas maliliit ang height, dala naman ang bilis, puso at diskarte na nagiging sandata laban sa mga higante. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa unang yugto ng laro, ramdam agad ang presensya ng Australia. Malalaki at mabilis bumaba sa depensa ang kanilang frontcourt. Gumamit sila ng tight man-to-man defense para pigilan ang dribble drive ng Pilipinas. Pero hindi nagpatalo ang Gilas Girls. Gamit ang kanilang trademark speed, mabilis na nakatakbo sa fast break. Ang mga batang Pinay kumana ng ilang tres at nagpakita ng tapang sa ilalim kahit halos dalawang ulo ang lamang sa height ng mga kalaban. Sa second quarter, lumabas ang adjustment ng Australia. Gumamit sila ng high post plays at sinamantala ang height advantage para magdomina ng rebounding. Halos bawat mintis nila, second chance points agad. Dito nasubok ang depensa ng Pilipinas pero kita mo ang puso ng Gilas Girls. Dive sa loose ball, full court press at walang takot na kumasa kahit dikit ang bantay. Ang energy ng koponan, ramdam hanggang sa crowd na todo suporta sa ating mga kababayan. Pagsapit ng third quarter, mas naging physical ang laro. Australia, ginamit ang kanilang half-court set para ipitin ang opensa ng Pilipinas. Pero dito lumabas ang galing ng Gilas guards dahil nga mabilis ang passing, hanap ng open shot at push ng tempo sa transition. May mga pagkakataon na napakalamang ng score at dito natin nakita na kahit malakas ang Australia, hindi basta-basta sumusuko ang Gilas Girls. Every basket, every stop, parang championship level ang intensity. Sa huling yugto, ramdam ang pressure, Australia patuloy sa inside attack. Pilipinas naman lumaban gamit ang shooting at hustle pace. Bagamat talagang mabigat ang kalaban, nakitaan ng puso ang ating koponan. Win or lose, napakalaking bagay ang performance ng mga batang Gilas Girls. Kung kaya nilang makipagsabayan mga ka-sports sa isa sa pinakamalakas na team sa buong kontinente. Ibig sabihin malayo ang mararating ng women's basketball program ng Pilipinas. Kaya sa Litosay, natalo po ang Gilas Girls sa score na 121-42. Kaya mga ka-sports, kahit anuman ang naging resulta ng laban kontra Australia, saludo tayo sa puso ng ating Gilas Girls U16. Ang laban na ito hindi lang tungkol sa panalo o talo, kundi sa pagbuo ng karakter at karanasan para sa mga susunod pang tournaments. Anong masasabi niyo mga ka-sports, kaya bang makasilat ng upset ang Gilas Girls laban sa susunod nilang schedule? I-comment ang iyong prediksyon sa baba at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share para mas maraming sumuporta sa ating pambansang koponan. Laban Pilipinas, puso. Ingat po kayo.